Hi guys! Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. At yan, nag-video muna tayo, no? So, yan. May dala-dala akong Reno. So, dahil pinapapak ko lang po itong Reno. <laughs> Magulo pa yung aking pinaglutuan. Pero, pakita ko lang sa inyo, no? Huwag niyo napansinin yung ano, yung nasa gilid-gilid kasi nandito po yung mga pinaggayatan ko. Ayan guys, hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko naggayat, kung ano yung mga piniprepare ko. So, gusto ko lang malaman nyo na kahit nandito kayo sa Czech Republic, makakapagluto pa rin kayo ng mga gusto nyong pagkain. Like, eto, nagluto po ako ng kaldereta, which is, nag-order lang ako sa online ng Reno, tsaka ng peanut butter, meron naman ditong nabibili. So, yung karne, mura lang dito. So, merong patatas, may carrots, at tsaka bell pepper lang yung lahok niyan. And dalawang pirasong sili. So, sa sili, may nabibili rin naman dito sa mga Asian foods. Yun nga lang, hindi lahat. Meron ka rin naman mabibili doon sa mga shopping ano dito, supermarket, na mga yung parang dried na siya ng mga sili. So, meron din dito. So, nagluto din ako dito ng konti lang yung pang sinigang ko. So, konti lang, <laughs> ang lahok nga lang yan is yung bell pepper ko, tsaka kamatis, at tsaka yung karne. So, gumamit din pala ako dito ng pressure cooker. Yan, pressure cooker. Kung nanonood kayo ng mga vlogs ko sa pressure cooker po na yan is in-order ko siya through online gamit ang aking Benefit Plus o yung aking Sodexo. So, benefits po yun ng aming company na every year binibigyan nila kami ng 4,600 crowns. Bahala kami kung saan namin siya gagastusin. Is either sa massage or whatsoever. So, yan. Binlog ko lang yan dahil natuwa lang ako sa outcome ng pagluluto ko ngayon. And, siya nga pala, ipapakita ko rin sa inyo ito. Yan. Meron din ditong itlog na pula. Itlog na maalat. So, yan. So, hindi nyo na, wag na kayo masyado mag-isip ng mga something na dadalhin nyo. Kasi merong <laughs> nag-comment kasi sa akin na sabi niya, dadala, kung pwede daw ba siya magdala ng bawang, sibuyas. Sa totoo lang, natawa talaga ako doon sa ano niya, sa tanong niya. Kasi, <laughs> syempre, meron naman po niyan dito. Parang normal lang din naman na bansa tong Czech Republic. Hindi naman mga ghost yung mga tao dito na hindi gumagamit ng ganyan. So, meron din yan dito. May carrots, may patatas, may bawang, may sibuyas. Kung nanonood kayo ng mga vlogs ko, guys, nasa vlogs ko yan lahat kung paano ako nag-grocery. Tsaka, yun nga, syempre, kapag meron kayong mga extra na ginamitan ng pera, ng grocery na halimbawa, kagaya nito, nagluto ako ng pangmalakasang kaldereta ko, no, kahit di marunong magluto. So, yan, pag ganyan, so, syempre, madadagdagan yung budget nyo. Pero, ay, wait lang.
Pero, syempre, ako kasi yung 4,000 crowns ko nga. 4,000 crowns kasi yung isang buwan ko na budget. Yung 4,000 crowns ko nga is, ano talaga siya, guys. Kasya talaga siya sa akin sa isang buwan. Kasama na dun yung load ko, kasama na rin dun yung budget ko sa transportation. So, depende na lang yun sa inyo kung gaano kayo katipid. So, binigyan ko lang kayo ng konting hint, konting idea na it's normal pa rin to live here in Czech Republic. Ang hindi normal dito, alam nyo kung ano, yung sobrang lamig. Promise, hindi siya <laughs> normal. Hindi talaga siya normal. So, pasensyaan nyo na. So, isinuot ko tong aking jacket ulit. <laughs> Actually, suot ko na to nung nakaraan nag-vlog ako. Pero sinuot ko siya ngayon kasi nga magluluto ako. So, once kasi na nandito ako sa kusina, so, parang nature na sa akin na nagpapalit po ako ng damit, ng jacket. Kasi nagti-t-shirt lang ako dun sa may, ano, sa may kwarto ko. Pero pag nandito ako sa kusina, para hindi siya mag-amoy yung amoy ng kusina. So, nagja-jacket po ako ng iba. Kaya, minsan mapapansin niyo sa mga vlogs ko, halos nagkakapareho yung jacket na suot ko kasi once na nandito ako sa kusina, so talagang yun yung magagamit ko na jacket. Anyway, ba't ba naman ako nag-explain sa inyo? Gusto ko lang namang sabihin na ang sarap kumain at ang sarap magluto. Anyway, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag kayong magsasawa, no? Huwag kayong magsasawa manood sa vlogs natin kahit trip-tripan lang naman talaga yung pagba-vlogs ko, no? Thank you. Sana, no? Sana makauwi din ako ng Pinas para makabili ako ng Reno. Kasi favorite ko talaga to. Alam niyo yung tatay ko nga, pagka nagluluto ng spaghetti, naglalagay kasi yun ng Reno. Tapos ano, tinitirhan niya ako doon sa lata. Ayan. Sa hindi po nakakaalam, family-oriented po kami. Kami lahat na magkakapatid. So, parang close kami sa parents namin. Kaya parang normal lang yung mga ganun. Ayan, di ba ang dami ko ng kwento sa inyo? Wala lang, natuwa lang kasi ako sa kaldereta ko. Pero, nagluto ako ng kaldereta, <laughs> pero nagtira ako. Ang liit-liit na nga nito, nagtira pa ako ng papakin ko. Wala lang. Gusto ko lang. <laughs> Yun. Anyway guys, kung meron kayong mga tanong, Pwede kayo maghanap ng video sa ating playlist. Tapos, kung sakali naman na, sakali lang ha, na wala kayong makita doon or kulang yung information na binigay ko sa inyo doon. Halimbawa, doon sa nakita nyo na video, kulang yung information, nakukulangan kayo, meron pa kayong another question, pwede kayo mag-comment. So guys, para po sa inyong lahat, nagbabasa po ako ng comment from TikTok and YouTube channel. So sa mga messages, ang dami ko pong tambak na messages sa TikTok ko. Pero hindi ko siya halos nare-replyan kasi nga, mas nagpo-focus po ako sa comment kasi doon sa comment kasi may mga tanong. Kapag messages kasi, minsan thank you lang po, ganun. Eh, ang dami niya. So, ano, nauubos po kasi yung time ko kapag inisa-isa ko yung mga messages. Yun lang, minsan may natatapatan tayo ng mga supporters natin, tapos na may message sila, bigla ko nabasa, tapos mag-reply ako. Minsan, natatapatan nila ako na online. So, maganda kung ganun, matapatan nyo akong online kasi kung meron pa kayong tanong, masasagot ko siya kaagad. Yun. Pero, sa tingin ko naman, lahat naman ng mga tinatanong nyo sa akin, sa comment section, lahat yan meron na akong ano eh, may videos na ako sa playlist natin sa YouTube channel. Hindi lang kasi ako marunong gumawa ng playlist sa ano, sa TikTok, kaya hindi ko siya ma-playlist. No. Tapos guys, dito pala, pwede ka ring magturon. Diba? Hindi namin masyado namimiss ang pagkain dito sa Pilipinas. Kasi nga may mga Pinoy store naman. Kaya yung mga nagsasabi na wala namang pagkain ng Pinoy dito. No. Kung gusto mo talaga, may paraan. Order ka online. So, kung gusto nyo malaman kung paano mag-order online, search nyo lang yung trendyshop.au. So, yun. <coughs> Ayun. Taga Brno po ang nag-ano nun. So, wala akong komisyon dun ha. Sinabi ko lang sa inyo. Kasi, ano yun, kaibigan ng best friend ko. So, pwede kayo mag-order dun through online. So, magkano lang ang shipping? Parang 90 lang yata ang shipping kapag pinadala nyo sa ibang ano, sa lugar nyo. Maliit lang yun, 90. Anyway, thank you so much. Yun lang, walang kapararakan yung binidyo ko ngayon. Trip ko lang talaga. Thank you.